Kung ang biktima ay ama ng anak ng judge, kaano-ano ng judge ang biktima?
Anak.
Question. Kung ang biktima ay ama ng anak ng judge, kaano-ano ng judge ang biktima? Kaano-ano ng judge ang biktima? Mali. Kanyogi. Ha? Hmm? Mali. Inaanak. Mali. Ara rin? Kung ang biktima, kung ang biktima ay ama ng anak ng judge, kaano-ano ng judge ang biktima?
Anak, anak.
Ha?
Anak.
Anak. Ikaw?
Anak.
Mali. Isang chance pa. Kung ang biktima ay ama ng anak ng judge, kaano-ano ng judge ang biktima?
Apo.
Ha?
Apo.
Apo, mali.
Pamangkin.
Pamangkin. <laughs> Mali.
Paano masabi?
Kung ang biktima ay ama ng anak ng judge, kaano-ano ng judge ang biktima?
Anak.
Anak? Mali. Pagbibigyan pa kita, last chance na lang, tiya. Isang chance pa. Isipin mo na mabuti.
Bahala ka sa buhay mo. Kalokohan yan.
Kung ang biktima ay ama ng anak ng judge, kaano-ano ng judge ang biktima?
Pamangkin.
Pamangkin? Mali. Ang tamang sagot, asawa ng judge ang biktima.
Paano masabi?
O, tignan mo ha. Kasi ama siya ng anak ng judge. So, ibig sabihin, di ba, tatay siya ng anak ng judge.
Hindi totoo yan.
Di ibig sabihin yung bata anak ng judge. Ay tatay niya rin yung biktima. Ibig sabihin, ang judge pati yung biktima mag-asawa. Kung ang biktima ay ama ng anak ng judge, kaano-ano ng judge ang biktima?
Anak. Oh, anak, anak, anak.
Ang sagot mo, sir?
Paano masabi?
Anak.
Oh, anak.
Final question, uh, final answer na yan, ha?
Final answer yan.
Ah, kung ang biktima ay ama ng anak ng judge, kaano-ano ng judge ang biktima?
Asawa.
Ama, ikaw?
Asawa.
Asawa? Tama. fifty pesos.
Yes, malilibre na.
Asawa. Okay, congrats po ma'am. Asawa ang sagot. Okay.